Hindi nga tayo makakakat din eh.
May laman dito.
Buti wala kang ano.
Mm.
Si Dada.
Harvestin namin yan.
Ayan ang manggala.
Ala na.
Nawala na.
Ay! Hindi nakita.
Madilim na eh.
Puro lumot na. Eh, paano malalaman kung malaki na?
Ngayon nung nakarang linggo, ginano ko yun, nilipat ko dun yung malalaki sa kabila. Yung maliliit dyan natira, mga ganyan siguro kaliliit.
Eh, yung malalaki?
Nandun sa kabila.
Hindi, gano'n ang kalaki.
Mga ganyan siguro.
Ah, tagal ding palakihin, ano?
Tagal din naman, mga anim na buwan siguro.
Eh, ano gastos niyan?
May binili kong pagkain yun eh.
Lut-lut pa niyan eh.
Yun o, malaki oh. Ah. Yun yung malaki.
Eh, kakaunti naman bunga eh.
Wala, bahangin eh.
Nakatago lang.
Nalalaglag.
Nahanginan eh.
Siya nga, ayan oh.
Wala. Pangkain nyo lang yan.
Laglag yan, pre.
Kung ano?
Aray!
Hindi ko nakita ah.
Sabi ko sa'yo, merong hindi eh.
<laughs> Ito, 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 ko natin.
Abot na. Malapit na eh, oh.
Ganun, tinatablan yung mangga.
Sabi sa'yo, laglag yun, hindi naman nakalagay sa plastic eh.
Hindi ko nakita.
Nasa labas, nakita ko yun.
Madami po ba yung laman?
Dalawang libo pa yata na ilaman eh.
Dalawang libo?
Napakadami nun.
Kaya lang eh, ang tagal pagkakitaan.
Hindi pa abot na dalawang libo.
Mahal naman yan.
Ang dami ah.
Ihaw-ihaw.
Lumalaki ng malalaki yan eh.
Hindi ko maabot.
Wala na.